Alas singko na po ng hapon mga kalaki, ngayon pong November twenty-two. Ito na sa mga last draw na may hilig dyan, na hindi pa nakakahabol sa kanilang nilalaban. Ito po magagandang tips, magagandang numero para po sa ating lahat. Maraming tumututok sa amin, maraming salamat, maraming nag-aabang, maraming nanonood. Thank you po sa nagtitiwala, maraming salamat po. Ang mga numero po namin sa maganda nito, hindi namin ipinipilit. Kung napanood mo, kunin mo, iyo yan, libre yan. Kung sasali ka sa private consultation para sa mga private na numero, dapat nakakausap niyo ako sa video call. Dapat malinaw. Ayan po mga kalaki ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga fake account. Dapat kalahating million followers ang sasalihan mo mahigit. Okay? Kaya tutok na po nito mga kalaki para masundan mo aming mga lucky numbers. Sa mga gusto pong uh, makakuha ng mga numero, ito po magagandang tips. Ibibigay ko na po ngayon pong alas singko ng hapon ng November twenty-two. Maraming salamat po. Tara, mag-umpisa na po tayo mga kalaki sa mga hindi na busy dyan, sa mga pauwi na dyan, sa mga nasa bahay na. Kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na agad-agad. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam nyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig mga kalaki. Ayan. Mm. At syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ay na ibibigay ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers ang ibibigay po natin para po sa inyong lahat. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki. Tara, magbigay na tayo ng magagandang numero. Kunin mo na mga listahan mo. Ito na po mga kalaki ang two digit lucky numbers. Number Number two at number sixteen. At ito lang po pang pangalawa mga kalaki, number eight at number eleven. At ito po ang pangatlo, number sixteen at number twenty-one. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang three-digit lucky numbers. Kaya ito na, ang three-digit lucky numbers mo ay number nine two two. At ang pangalawa po ay number six three seven. At ang pangatlo po mga kalaki ay number eight zero nine. Ayan po mga kalaki ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang four-digit lucky numbers. Kaya ito na, ang four-digit lucky numbers mo ay number one nine two zero. At ang pangalawa po ay number six six seven eight. At ang pangatlo po ay number three nine two zero. Ayan po mga kalaki ang ating mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede niyo po i-rumble kung gusto niyo. Alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. At syempre po mga kalaki ha, dapat po mga kalaki bago ko po ibigay ang mga five digit at six digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw ha, at dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo. Ingat po kayo mga kalaki, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin, itong ginagamit ngayon na merong six hundred thousand plus followers. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka pala rin mga kalaki, kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng November, December at January. Ayan, tatlong buwan po tayong magsasama. At sa mga nagtatanong po, ang mga numero po namin pwede niyo pong ilaban sa S T L, two D Lotto, National, Weteng, Lotto Pilipinas, at Lotto Abroad, pwede po ang aming mga numero. Kaya mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Ayan, kunin na po ulit mga listahan nyo at magbibigay na po tayo ng magagandang numero para po sa ating lahat. Kaya eto na, ang five digit at six digit lucky numbers, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Eto na po ang inyong mga numero. Kunin mo na agad-agad. five digit lucky numbers mo, eto na po mga kalaki, ilista mo na. Number. Number twenty-three, number eighteen, number sixteen, number thirty-four, at number thirty-seven. Ayan, at ito naman po ang pangalawa, number eleven, number twenty-nine, number twenty, number twenty-five, at number six. Ayan po mga kalaki ang five digit lucky numbers. At bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, eto na ang unang six digit lucky numbers mo. Ilista mo na agad-agad. Number Number twenty-six, number twelve, number thirty-eight, number ten, number twenty, number twenty-one, at number forty-one. Ayan. At ito po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers, number thirty-nine, number four, number twenty-two, number six, number twenty-eight, at number forty. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Legaspi po mga kalaki, dyan po sa may, ayan, sa may, ano to, Quiapo, Manila. Hello po sa mga taga Legaspi, Legaspi family dyan. Humingi sila ng three digit at two digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan sa may Macabebe, Pampanga. Shoutout po dyan sa inyo, kila Kuya, ano to, kila Kuya Lester. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok. Humingi sila ng two digit lucky numbers sa weteng at six digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat po naka-follow ha. Libre po mag-follow, libre mag-share ng videos, libre mag-heart. Gawin niyo po yan. Pag nakita ko yan, masi-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. O ano pa hinihintay mo, laban na.